Hi guys! Welcome to my vlog. Kain tayo guys. Tanghalian almusal ito kasi nagugutom na ako. Nag-order pa yung alaga ko ng ano eh, ng inasal. Pero ako kakain. Nagluto ako guys ng gulay oh. Ayan oh, bulanglang. Okra, talong, sitaw. Hinaluan ko ng malunggay. Tsaka hipon. Talbos ng kamote. Yun lang guys. Kain tayo. Oh, tingnan mo. Ito yung unahin ko, yung talbos ng kamote. Nagugutom na talaga ako. Pagod ako guys. Napagod. <clears throat> Thank you Lord for the food. Amen. Kain. Kain na na. May sawsa. Kumuha ko ng sawsawan guys. Bagoong na may kalamansi na may sili. Kain muna tayo guys. At ako'y nagugutom na talaga. Sarap ng kain ko nito. Di pa ako gaano nakakain kagabi. Mangangayaya tayo nito guys. Puyat pa. Kulang sa tulog. Tulog nga ako ng maaga na gising naman ako ng 10 o'clock. Katulog ulit, nagising ng 2 o'clock ng umaga. Ayun, kwentuhan na kami nung mister ko. Kung saan-saan na yung kwentuhan namin na walang pinatunguhan <laughs> yung kwentuhan namin, walang kwenta. Gutom na talaga ako. Hindi nila alam kumakain na ako. <laughs> Sama ng ugali. Nag-almusal naman yun eh. Mister ko eh. Kumain ng tinapay tapos nag-Quaker Oats pa. Busog pa yun. Ako, kape lang. Eh, anong oras na?
Parang bulanglang itong niluto ko eh. Nilagyan ko lang konting ano. May okra, may halo-halo na lang. Dinagdagan ko ng talbos ng kamote at saka dahon ng malunggay para may dahon. Sawsawan ko bagoong din. <laughs> Bagoong na may kalamansi at saka chili. Init pa. Kaluluto lang eh. Eh, gutom na talaga ako. Nagdodoble-doble na yung paningin ko sa gutom. <laughs> Hirap kaya nang nagugutuman. Masarap ang kain ko pag gutom ako. Tapos ganitong ulam. Maanghang. Dalawang sili yung nilagay ko. Talong. Kulang na lang nito ampalaya eh. Hindi ako nanguha ng ampalaya.
Sawsaw natin para pinagpawisan ako. Pinagpapawisan ako kumakain. Talagang gutom ako. Masarap kumain pag gutom ka talaga eh. Bumili ako ng 1 kilong hipon nung ano, bago magbagong taon. <clears throat> Nagtira ako mga 1/4 siguro. Kasi hindi naman namin naubos yun eh. Pang sahog-sahog ko sa gulay. Diba guys? Sarap kumain pag gutom.
Mag 11 o'clock na. Kutsarahin na natin guys kasi may sabaw eh. <clears throat> Tapos na guys. Thanks for watching. Bye.